Hello! Magandang hapon sa atin lahat. Welcome to my vlog, Bong Mariano Vlog, Bong Mariano Channel. Ayan, kung saan nandito tayo sa bahay. Dumating yung Shopee kong pagkain ng aking ibon. Dami oh, 3 kilo ito. Buksan natin. At tignan natin kasi mas mura sa Shopee. Kaya buksan natin para ma-confirm natin na ito yung pagkain nila. Ayan. Kasi medyo konti na lang yung pagkain nila, ay ito pala. 3 kilo ito eh. Order ko. Ayan. Nay? May tamaan na. Ayan oh. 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 May tama. Bakit ganito? <coughs> Oh, so, oh. Oh. Tingnan natin. Hindi matanggal. Ay. Ayan. Uy. May butas. Bakit may butas? Bakit hindi matanggal? Ay, sus. May kwan pala. Ayan. Oh. Sana ito. Ano yung isa ito? May butas ito. Tapos ito. Oh. May tama. Hoy! Tapos ito. Oh. 3 kilo ang pinadala nila na pagkain ng ating ibon. So, tutok ka. Natutok kami lang na yan. Yung aking siyong. Oh. Tapos, sugat na. Tapos ito yung Paglagyan ng inumin. Yan, ang inumin nila. Oh. Ito, yung paglagyan ng inumin nila, oh. Yan, oh. So, inumin at pagkain. Yan. Ganyan, oh. Oh, may sabit, inumin at pagkain. Oh. Ilang piraso ito? Anim. Anim na piraso. Oh. Oh, anim. Tigtitatlo. Oh. Mas malaki yung, ay, pare. Ay, yung kwan pala ito, paglagyan ng
pagkain.
Paglagyan ng Yan. Paglagyan ng pagkain at inumin. Yan. Ito yung paglagyan ng tubig. Paglagyan ng tubig ito. Paglagyan ng pagkain ito. Ito yung pagkain. Lagyan mo yan. Ang kaso lang, hindi isa lang ang kumain dito. Hindi pwede na kuwan. Kasi pangdalawahan ito eh. Dalawa lang ito eh. Ayan, ang dami na yan yung sa akin, yung ibon ko dyan. Pangdalawahan lang. Kasi pag hindi na pwede, yung anim dito hindi na pwede, hindi na makapagsabay. Dapat sabay-sabay sila. Pero okay lang naman, eh, basta lagyan ko yan. Lagyan ko ng tigtatatlo. Ay, kahit dalawa-dalawa lang, dalawang inumin. Dalawang pagkuan, paglagyan ng pagkain. Oh. <clears throat> Sako ko na lang at sako na lang ilagay ito. Pag ayusin ko pa yung kanya, kung paano ko ilagay. Ayan. So, ito yung natapon, no? Dali lang, lagyan natin ng ano.
Lagay natin dito. Para sinatapon eh. Ang dami pa naman, oh. No. Ang dami pa naman, oh. Sayang. Ang dami, oh. Maingay sila. Lalo pag hindi mo pakainin agad dito sa umaga kasi pinapakain ko ito alas 8 eh. 8:30 gano'n. Minsan alas 9. Ang ingay nila. Kasi makita mo na, maramdaman mo na talagang humihingi sila ng pagkain. Pagkain nila. Sayang, eh, mahal pa naman. Di ba? Dito, kunin na lahat natin para sayang. Wala na. So, hanggang dito na lang ang aking vlog na ito. Sana suportahan ninyo yung aking vlog. At bye-bye sa iyong lahat. Magandang hapon ulit. Bye-bye sa iyong lahat. Sana hindi niyo kalimutan na mag-like, mag-share sa aking vlog. Ito, Bong Mariano Vlog, Bong Mariano Channel. Bye-bye.